Story ni Karina, dadamayan natin dito sa Sometimes When We Touch.
Good morning, D J Macho Bibbo at D J MakiRena. Ako si Karina, fifty years old, ng San Jose del Monte, Bulacan. Um, matapos ang ten years, gustong makipagbalikan sa akin ng asawa kong si Jerry. Noon nilayasan ko siya dahil nahuli ko siyang nagdala ng babae sa bahay.
Nako.
Huli ko sa akto ang ginawa nilang kalaswaan sa mismong bahay pa namin. Humingi ng tawad sa akin ang asawa ko at sabi niya, nagbago na siya. ten years na kaming hiwalay. Gusto ko sanang ulitin namin ang pagsasama namin, kaso may hindi siya alam, MakiBibbo.
Mm.
May ka-fling na ako ngayon. Two years na kaming magka-fling. Sarap at ligaya lang.
Diyos ko, Lord.
<laughs> Sabi? Ay, ayan, ayan.
Ilang taon ka na? singkwenta? May kapling ka pa?
Uh, uh, sarap at ligaya lang.
Diyos ko.
Gusto kong mabuo ulit ang pamilya kaso mawawala naman ang kapling ko na sarap at ligaya ang pinaparana sa akin araw-araw.
Ay, Diyos ko ah.
Sana'y matulungan at madamayan niyo ako sa kung ano ang dapat at mabuting gawin sa aking sitwasyon ngayon. Karina, fifty years old, ng San Jose del Monte, Bulacan.
Mga kapitbahay, damayan natin ang kumari nating si Karina sa kanyang dulang pinamagatang babalik na ang asawa, aalis na ang ligaya. Bakit?
Ang sabi?
Ay, ayan. Natapos ko na mga gawain bahay. <laughs> Naku, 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 naku. Makakapag-TikTok na ang beauty ko sa wakas. So, ito, ito, ito. Ito, ito, mga TikTok. Ito, ayan. Gusto ko itry itong iti- i-TikTok. Ay, teka, kailangan laban ng puso dyan. Laban-laban ang pusod. O, ayan. Ayan, ilalabas ko ng onti ang aking pusod. Ayan. <laughs> O, sige, game! Let's go! Aura, aura! Ayan! Oh, ha? Oh, ha? Sayaw, sayaw! Woo! Ha? Oh, ang hirap naman pala ng step nito. Hoy! Agoy! Oh, yeah! Oh, oh! Auro! Oh, agoy, agoy, ay, ay, ano?
Karina?
Sino ba? May, may, may kumakatok?
Karina?
Agoy! Kiatay naman, oh. Kung kailan naman nagtitiktok eh!
Karina?
Kakatok-katok, teka lang! Andiyan na! Dali lang, ha? Ano ba yan? Diyos ko naman, nagtitiktok ako!
Nagtitiktok na katakong.
Ay!
<laughs> Ang... Karina, kamusta ka na?
Ay! Uh, Jerry! Ikaw! Uh, anong ginagawa mo dito?
Karina, naparito ako para humingi ng tawad sa lahat ng nagawa kong panluloko at pagtataksil sa'yo. Patawarin mo ako.
Ano?
Magbalikan na sana tayo.
Agoy.
Gusto ko kayong makasama ulit ng mga anak natin.
Ay, Jerry! Sampung taon, Jerry! Sampu na ta- sampung taon na tayo hiwalay, tapos ganito? Para kang kabuting susulpot? Magmamakaawa sa akin? Makikipagbalikan? Bakit? Hindi ka na ba napapaligaya ng mga babae mo, ha?
Sampung taon na akong nagbago, Karina.
Ay, we!
Sampung taon na akong nagbago, Karina. Sampung taon na hiwalay na tayo eh. Hindi ako nakipagrelasyon sa ibang babae.
Ay.
Nagpakatino at nagtrabaho na lang ang ginawa ko.
Ah.
Oo. Miss na miss ko kayo ng mga anak natin.
Sus.
Sana, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Magsama tayo ulit.
Ano ka ba? Jerry! Alam mo ba kung gaano kasakit ang ginawa mo noon, Jerry? Naging mabuting asawa mo ako, alam mo yan. Tapos anong ginawa mo? Nagpatuloy ka na ibang babae dito sa bahay at nagsiping pa kayo! Nakita ko yon, dalawang mata ko! Napakawalang kwenta mong asawa!
Patawad.
Ay, bitawan mo ako!
Patawad, Mama. Nagbago na talaga ako. Hayaan mo, gagawin ko ang lahat para magkasama-sama tayo ulit.
Ay,
Isa pang pagkakataon na ibigay mo sa akin sana, Karina.
ay nako!
Mahal na mahal kita, asawa ko. Sa dulang, babalik na si asawa. Aalis na si...
Aalis na ang ligaya.
Ay, bakit? Bakit? Ah, kaya pala, taray mo dyan, Ate Karina.
Ligaya, alis na ligaya.
fifty years old ka na, may ka-fling ka pa. <laughs> Taray!
Kaya pala aalis ang ligaya kasi mawawala yung kapling kapag nakipagbalikan siya.
Oo nga. Nakakaingit ang beauty mo.
fifty years old may kapling, eh ako!
<laughs>
thirty-five? Anong nangyayari sa akin?
Ayan. Shout out sa fifty na, may ka-fling pa. <laughs> Agay, agay.
Agay!
Hindi, bakit ba eh? Sampung taon na siyang hiwalay sa asawa niya. Siyempre, karapatan niya yung magkaroon siya ng kapling. Ano ba?
Siyempre, sampung taon, tapos bigla-biglang babalik, ano?
Ano ba? Alam mo, high school pa lang ako na alam ko na yung word na yan. Ano ba ang nangyayari? Ayan, ito, ano ba nangyayari pagka ganyan kapling, mare?
May sarap at ligaya.
Kung ano yung, kung ano yung trip mo, trip nyo yan. Ganun.
Oo. May sarap at ligaya, pare.
Yun nga sabi ni Maring Karina sa pinadalang text sa atin eh.
Yun lang. Pag fling lang, yun lang.
Dalawang taon mo na yung kapling kasi nga sampung taon nang dinispatcha mo yung asawa mo, di ba?
Hmm.
At uh, sarap at ligaya lang. Sabi, ganun, ganun pala yung fling, oo.
Ibig sabihin nun, yun lang, walang commitment. Walang commitment, pare.
Ganun ba yun?
Walang commitment. Yun yun.
Sarap, ibig sabihin kung gusto ko ng instant sarap at ligaya, ganun ang dadu, dan, ganun ang nadudulot ng fling.
Tatawagan mo lang, ganun lang. Oh, isang tawag lang.
Saan yan? Saan naglulungga yan?
Ha? Diyan sa Facebook.
Anong apelyido ni Pling? Anong apelyido ni Pling?
Pl- Pringles. Ako naalala ko to yung dati yung kapling ko, oy.
Ah, Pling. Lacson, mare, ang apelyido.
Pling yun.
Ano?
Ang gigigil ako sa'yo eh.
Ah, naalala mo, naalala mo yung huli mo.
Naalala ko dati yung kapling ko.
Uy, talaga, meron ka palang ganun.
Dati, may kapling ako. Nung single pa ako.
Mm. Ako may kapling ako dati aso, wala na kami.
<laughs>
<laughs> Ano aso?
May kapling ako dati. Yung ganun lang talaga pare. Yung isang tawag mo lang, andyan na siya.
Ayan. Ang sarap at ligaya. Andyan na agad.
Andyan lang. Instant noodles.
Mm.
Ganun.
Ang sarap at ligaya, yan. At uh, kaso nga ito bumabalik. Damayan natin. Bumalik na ulit yung si Jerry na asawa mo.
Mm.
Maring Karina ng San Jose del Monte, Bulacan.
Mm.
Matapos ang uh, forty years old ka nang maghiwalay. Kasi nga naman nagpatuloy ng ibang babae.
Mm.
Noon, ten years ago, nagpatuloy ng ibang babae at may ginawang kalaswaan sa, ba- sa mismong bahay niyo pa. Grabe naman talaga yan. Kahit ako din naman, Mare, hindi ko talaga, ano, Mare. Didispatchahin ko rin yung asawa ko pag ganun, Mare.
Pero ang pinaka, pinagtataka ko dito at nakakatawa, nagtitiktok si mother, ha?
<laughs> May kapling na, nagtitiktok ba, Joy?
Aba, labas pa ang pusod pag nagtitiktok, ha?
<laughs> Dapat ganun. Pag nagtitiktok, Mare. Ano ka ba? Pampadami ng views yan, nakalabas yung pusod. Kahit madumi.
Bongga. Ay!
Kahit may libag pa, okay lang.
Damayan natin si Karina, mga kapitbahay. zero nine seven seven, seven thousand nine one five. Text line at Viber line na po yan, ha?
Mm-mm. Ah, good morning, MakiBibbo. Natawa naman ako sa nag-TikTok pa si Father. Nax naman. Sana all. <laughs> Kung gusto mong maayos ang inyong pagsasama ulit ng asawa mo, edi iwan mo yung kapling mo.
Mm.
Parang ayaw nga niya, yung ganun yung nararamdaman ko.
Gusto nyo nga ng ligaya eh.
Kung ayaw naman niya, edi wag, edi wow.
Parang ganyan din yung sinabi ni Carlo ng Bulacan, ha? Ang sabi ng Carlo ng Bulacan, good morning, MakiBibbo.
Ah, ganun.
Kay Ate Karina, maiksi lang ang buhay, pagsabayin mo na lang.
Grabe ka na sa pagsabayin.
Bakit ba?
Kaya ba ng powers mo yan? Di naman.
Kayang-kaya naman yan, nagtitiktok nga yun eh.
Andun yung ano mo, uh, willingness mo na mabuo ulit yung pamilya, di ba?
Mm.
Ikaw na mismo may sabi. Kaya lang, sa kabilang banda, um, andun yung ano, uh, pagsisisi at um, kalungkutan agad kasi maiiwanan ka.
Mm.
Kasi ayaw mo naman kasi, gusto mo may pipiliin ka, may, may iiwanan ka syempre, ano, di ba? Pag pinili mo yung kapling mo, syempre, ayan, malulungkot ka ulit kasi hindi na kayo magbabalikan ng asawa mo.
Mm.
Pag nakipagbalikan ka naman sa asawa mo, iiwan mo yung kapling mo.
Tama.
Malulungkot ka pa rin.
Eh pero kasi, at least nagkabalikan kayo ng asawa mo.
Pero, oh, pero kasi, oh, mm-mm.
Mm, di ba?
Ano bang mas mahalaga? Ayan, ayan na lang ang tanong. Anong mas mahal? Ano ang ano ang goal mo sa buhay?
Mm.
Anong ano ang focus mo sa buhay ngayon? Mabuo yung pamilya, makalipas ang sampung taon, magsama kayo ulit ng asawa mo at uh, uh, ayusin yung mga dapat ayusin.
Mm. Mm.
Sabi niya nagbago na siya.
Mm.
Wala siyang ibang babae nung sampung taon na hiwalay kayo.
Sabi daw.
Sabi!
Hindi ako naniniwala ah.
<laughs> Oh, wala.
Ay we!
<laughs> Gusto ko yun, pare. Muntik na, muntik na akong bumigay.
Ay we! <laughs> Hindi kasi ito lang yan pare ha.
<laughs> Muntik na kitang wagwagin.
Ito lang masasabi ko kay Karina. Karina, kung may nararamdaman ka pa dyan sa asawa mo, para sa pasasaan pa at pinaghihintay mo siya at patatagalin mo at pipiliin mo yung ka-fling mo.
Mm-mm.
Kung
Ayoko yan. Istorbo sa TikTok. Ay,
hindi, kung, kung mahal mo pa yung asawa mo at kung talaga nga namang nagbago na at willing kang buuin ulit ang pamilya mo, why not bigyan mo ng pagkakataon?
mm. Paano naman yung kapling ko, ah?
Eh di iwanan mo.
O, ganon.
O, pero kung Wala ka na talaga nararamdaman dyan, naka-move on ka na dyan sa dating asawa mo, pasasaan pa at paghihintayin mo siya, sabihin mo sa kanya, wala na. Ayoko na.
Mm-mm.
Ayoko nang mabalik pa. Diba?
Sabi ni Dondi, wag mo nang balikan yan si Kuya Jerry.
Mm.
Uh, Ate Karina, dekada nang di nagparamdam tapos ganun-ganun babalik sa'yo. Ano siya, siniswerte?
Mm. Kaya nga, 'di ba?
Ay nako.
Wag mo nang balikan 'yan. Oh, sabi ni ka, ano yan ni Dondi, ah.
Yan ang saloobin at pagdamay ni paring Dondi, ano.
Mm.
Kasi nga naman para ang kabuti paring Jerry. Ano, ano, bila ka susulpot.
Mm. Pero kung kung mahal mo pa, wala naman kami magagawa diyan. Ikaw naman makakasagot niyan. Pero kung wala na talaga, eh di doon ka na, go ka na sa ka-fling mo, doon ka na.
Mm. Yun na lang talaga, Mare. Oh. Basta oh, wala kang pagsasabayin, ano, Mare. Kaya na, kaya nga, ganon.
Oo, mahirap pagka may pinagsabay ka.
Ano ba ang focus mo at anong goal mo sa buhay? Anong plano mo?
Pag pinagsabay mo yan, Karina, alalahanin mo, hindi ka na makakapag-TikTok.
Nako, kawawa ka, Mare.
Masabi ko sa'yo. Diba? Isa-isa lang, mare, ha.
Ay, kaya nga.
Alam ko maganda ka.
So kung gusto mo mabuo ulit ang pamilya mo, uh, pagsasama nyo ng asawa mo, uh, makalipas ang sampung taon, go! Iwanan mo yung kapling mo. Pero kung gusto mo maligaya ka pa rin sa kapling mo, teka lang ano, hindi naman pwede makipagbalikan ka sa asawa mo habang may kapling ka.
Mm.
Ikaw naman ngayon, parang bumal- bumaliktad lang, Mare, ikaw ngayon na magtataksil.
Tama.
Okay?
Mm, oo.
So, ikaw ang mag-ano niyan. Basta may wala kang pagsasabayin, Mare. Ganun lang yun, Mare, ha?
Isa-isa lang, mare, ha.
Yeah.
Kasi isa lang naman yan.
Isa-isa lang. Isa-isa lang. Sabi ni babaeng Pando.
Oh.
Babaeng F P J. Ay, ang galing, Mare.
Isa-isa lang, mare.
Ayan. Maraming salamat!
Ninety-one point five.